Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. I'm this your guest from Master Channel, of Fader Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a random gabay for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, digdig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit, God bless, give me information po ano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga kagilap? For random gabay, so there is a Four of Pentacles. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. So kailangan pangalagaan mo kung ano man yung bagay na meron ka. Savings, no? Kailangan mo magtipid, mag-imbak, at mag, uh, mag-igpit ng sinturon for the meantime. Mm-hmm. And of course, that, guys, there's something the Knight of Cups, a wish fulfillment. So may mga bagay din na matutupad na dito. Ano man yung mga bagay pangarap mo, maaaring maisakatuparan mo na. Wow! And of course, there's something that you want. So though, there's something, um, you have the power to choose. No, ikaw yung, um, ikaw yung makagawa ng bagay na um, ikabubuti mo. So, piliin mo, no? Yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. And this something, the Eight of Pentacles, concentration. So, kailangan mo mag-concentrate. Huwag ka magpapadistract, no? Huwag mong hayaan na malito ka or ma, um, guluhin ka, no? Mula sa iyong um, pagkaka-focus. And this something that's so Pentacles, timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Yung mga bagay na magbibigay ng growth and expansion sa'yo. And this something the Five of Swords, magka, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Pero i-clarify ko with the Five of Swords kasi may nasisense ako dito na maaaring self-sacrifice. Na maaaring sinasakripisyo mo ang iyong sarili, no, sa mga bagay-bagay na nangyayari. So let's see. What is the Four of Pentacles?
Represent, guys, with the Lovers. So see, especially guys, pagdating sa love life, kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo ang iyong relasyon. No? Kung ano man yung bagay na meron dito, kailangan um, ipap, uh, sasabihin sa person mo na maaaring kailangan nyo maghigpit ng sinturon dahil for your future. What is the Nine of Cups? Represent with the Magician for manifestation. So may mga bagay na unti-unti nyo na mamanifest, na makukuha, makakamit. Ano man yung bagay na iyong ninanais. Kasi there's something, a wish fulfillment, and there's a manifestation. Ibig sabihin, abot kamay. No? Abot kamay na pangarap. Pasabog. And there's an Eight of Swords, something a, a toxic and negative is around you. So, pili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo lang. Diba? Huwag ka masyado magpapabudol, huwag ka masyado magpapaniwala sa matatalinhagang salita, sa mga taong um, ginagamit ka lamang. So, mag-ingat ka. And there's an Eight of Pentacles, represent with the Queen of Swords. Clear the boundaries, no? Linisin mo, no, ang nasa hanay mo. Yung mga sa paligid mo na maaaring magsilbing um, panggulo, no? Maaaring magbigay ng kaguluhan sa isip mo, sa plano mo, sa pangarap mo. Kailangan magkaroon ka ng concentrations dyan at magpatuloy ka sa ginagawa mo. And this something, the Knight of Swords, nagkakaroon ka ng anxiety, sleeplessness, that because of an unbalance. No, nawawalan ka ng balanse, no? Dahil hindi mo alam kung anong uunahin mo, no? You are also multitasker, but definitely kailangan alam mo kung ano yung mga bagay or priorities mo sa buhay na uunahin mo. No, yung bagay na mas alam mong uh, magbibigay ng benefits sa iyo. What is the five of, uh, five of Swords? So there's a the Hermit card. The answer you need is here. So binibigyan kang kasagutan dito sa iyong katanungan na kailangan pag-ingatan mo. No? Huwag ka nag-share ng information with other people. No? Nagkakaroon ng self-sabotage dahil um, kumbaga nagbibigay ka ng information with other people. No? What is the Four of Pentacles? And of course, the Lovers. Represent with the Eight of Cups. Something moving forward. Makaka-move on ka rin at the end of the time. So there is an eight, eight, eight. Represent with the karma and abundance. Kasaganahan na maaaring magwagayway sa'yo. Na maaaring pinapakita at binabahagi na dito na maaaring maging maganda ang iyong pamumuhay sa hinaharap na sitwasyon. So let's see what is additional messages. Represent, guys, with the Star card, a wish fulfillment. So some of you guys, talaga matutupad yung mga pangarap mo. Wish fulfillment, wish fulfillment, and manifestation. Talagang there's a desire into reality. Pasabog ka dito. No? Huwag ka mawawalan pag-asa mo. Maaaring hindi mo pa nakikita sa ngayon, pero makikita mo sa hinaharap mo. No, ang iyong ninanais, yung iyong gusto, pangarap. And there's a Three of Cups, no? Pili mo yung mga tao sa paligid mo, especially with your friends, family related with the third party kasi. Ibig sabihin, yung mga tao sa paligid mo, maging mabusisi ka, no? Kilatisin mo sila, no? Kung ano ba talaga intention nila and purpose nila. And this is the King of Swords. There's a the Queen and the King. So, ibig sabihin, there's a feminine mas feminine energy and there's a masculine energy na maaaring related dito about sa eksena mo. So, kailangan mo mag-focus. Linisin mo, putulin mo. Alin yung mga bagay na kailangan mong lisanin at alisin, yung negatibong makakasira ng iyong um, concentration, no? Yung magpapadistract, no, ng iyong isipan. What is the Two of Pentacles? Because the Knight of Swords. Represent, guys, with the Three of Swords. Uh-huh, there's a something pain. So, there's something insecurities. So, ito yung mga bagay dito na maaaring, kumbaga, kaya hindi ka maging balanse, hindi ka makabalanse dito dahil ang dami mong iniisip, no? Natatakot ka for um, discourage, no? Madi-discourage ka ng, ah, parang dinidiscourage ka ng ibang tao dyan, or either parang um, ayaw mo na huhusgahan at the same time may mga nasasabi against sa'yo. So, hindi mo naman kailangan na maapektuhan sa kanila. Don't please anyone, no? Para matanggap ka or para mag magpakitang gilas sa kanila. No, ginagawa mo yung bagay na yan para sa sarili mo, para sa pag-unlad mo, hindi para sa kanila. Yun yung kailangan mong pakakatandaan. Additional messages. And of course, there's a something, the Three of Pentacles for collaborations, no? Collaborations. Ibig sabihin, kailangan dito, kailangan mo makipag-usap ng maayos, no? Huwag ka nakikipag, or huwag ka nagbibigay ng information sa ibang tao na alam mong gagamitin ka, no? Or gigisahin ka sa sarili mo mantika, ganon. No, the answer you need this year na binibigyan ka sa kasagutan na mag-ingat ka sa mga taong nakakausap mo. So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo sa outcome. So, there's something the seven of one C. Protection at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. Diba? Even your relationship. Even your finances. And this is something the Knight of Pentacles with the security, magkaroon ka ng security, no, sa lahat ng pangarap mo gusto mong gawin sa buhay mo. Dahil some of them, guys, no, yung mga taong shinaran mo ng, ng gusto mong mangyari, some of them, guys, mayroon talagang inggit sa'yo, no? Kahit malapit sa'yo, huwag ka na magbibigay ng impormasyon na ng gusto mong gawin kasi there's an evil eye talaga. And there's a King of Pentacles, magkaroon ka ng practical at um, steady, no? And maturity pagdating sa pag-manage ng situations mo. No, marami taong sa paligid mo na maaaring nagbibigay negatibo. No, maraming mga nasasabi sila against sa'yo. Kaya piliin mo yung mga taong um, makakasalamuha mo. Yung, kumbaga, circle of support or circle of friends, ganyan. And this is something the Knight of Cups na maraming offer na paparating sa'yo. No, kailangan mo lang alamin, no, anong yung offer na makakatulong sa'yo.
And of course, guys, there's something that's like with the confident. So, dito lalakasan ng loob mo, magiging matapang ka na. No, hindi ka na magpapa-apekto sa mga sasabihin ng iba. That's good. And there's a page of Swords being curiosity. So, ngayon mas magiging matalino ka, magiging mas mabusisi ka na ngayon. No? Dahil hindi ka na padadala ng mga sinasabi nila. And there's a Queen, Queen of Pentacles. No, mas magiging mature ka na how to manage, no, your situation. No, even your love life, your finances, your career, your um, health. So, sinasabi dito, mas magiging mature ka na sa lahat ng bagay na yan. And this something, the five of the deck, with the five of Pentacles in reverse, na makaka-recover ka na for financial crisis or financial loss. Kaya kumapit ka. So let's see, alamin na natin at hagilapin na natin anong mensahe sa'yo ng ating gabay for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay. So, shuffle muna tayo ng very light, no? Bago tayo mag-proceed for finances and career. So, let's see. For finances and career, guys. So, there's a ten of Cups with a happiness. At the end of the time, kailangan mo mag, maging masaya at maligaya sa ginagawa mo. No, kapag may passion, love, and emotions ka dyan sa ginagawa mo, there's a possible na mag-succeed. No, there's a three of wands. No, kung ano man yung bagay na ginagawa mo, hinihintay mo, na maaaring dumating na. No, meron kang hinihintay paper documents, there's a possible na makuha mo na. And there's a six of swords with the transition. Unti-unti na magbabago ang new situations. No, maaaring makakalipat ka ng trabaho, makakaalis ka na dyan, or may, da may darating na, or may pupuntahan ka, no, nalilipatan ng trabaho, or either ng negosyo. There's a tower moment for major changes. Malaking pagbabago na magaganap pagdating sa business mo. No, na maaaring magdala sa ng past communications, and there's a lot of transactions, client, customers, and there's a Six of Cups. No, maaring some of them, guys, no, manumbalik. May mga kliyente kang babalik sa'yo. No, may mga may mga customer, kliyente ka na maaaring mag-message sa'yo some of nowhere. So let's see. Pagdating naman tayo sa love life, so there's a Page of Cups. Listen to your intuition, listen to your gut feeling. Makikinig ka sa sinasabi ng iyong vibration, iba mag, iba yung instinct eh, no? And iba yung instinct talaga ng isang tao, lalo-lalo na pagdating sa relasyon. No, there's a Justice card, huwag ka mag-alala. There's something karma is waving. And there's something the Nine of Pentacles, there's a blossoming, may paglago talaga. No, magiging maganda na ang iyong relasyon. No, may related about sa finances. Lalago na rin ang iyong finances. And of course, ang iyong um, love life. There's a Queen of Cups, magiging emotional balance na, no? Mas magiging matalino ka na pagdating sa emosyon. Hindi ka na padadala ng tensyon. And there's a Ten of Swords. Mag-ingat ka lang kasi may sumasabotahe sa inyo dito. No, sa pag-unlad niyo dalawa ng person mo, it's a toxic family or toxic friends.
Toxic environment, no? Isa sa bagay na nagbibigay negatibo sa inyo na dalawa ng person mo. Connected talaga siya. So, kaya ka nakakaranas sa mga pagtumal or pagbagal ng pasok ng pera dahil may mga negatibo sa paligid mo o may mga uh, bagay dyan na naghahatak ng negative. Okay. So, let's see. What is the additional messages pagdating sa kalusugan? And there's a Page of Pentacles, invest wisely. So, pagdating sa kalusugan mo, kumain ka na masusustansya. So, kailangan uh, mag-set ka ng healthy boundaries, diba? Pagdating sa kalusugan mo, umiwas ka na sa mga nakakasama sa'yo. There's a Knight of Wands, no? Kumbaga sinasabi dito, magtiyaga ka muna for veggies, no? Magtiyaga ka muna sa kinakain mo mga gulay-gulay ang atake mo. No? And there's a Four of Wands, more celebration. No? Maraming celebration na magaganap. And there's a Wheel of Fortune with a turning back. No? Gaganda na ang ikot ng kapalaran. Pasabog. No? Magiging maganda na ang iyong kalusugan. And there's a Seven of Cups, no? Maraming bagay dito na maaaring um, dumating sa'yo. Marami kang bagay na pagpipilian na dito at may mga bagay na matatanggap ka na dito, no? May mga bagay na unti-unti mo marirealize, no? Ano man yung bagay na gusto mong gawin, utay-utay lang, hinay-hinay lang, huwag mo madaliin. So guys, let's see what is additional messages with the magical fair messages, advices, and requests sa pick a card, yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card, yes or no, isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. No, pipili ka within one, two, or three. Kapag nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo para malaman ko kung umabot ka pa sa reading na to. Then of course, at the same time guys, comment down below kung asan umabot ang, ang um, reading ko, sang lugar ka, kung nasan ka, comment down below at the same time. Now, and of course, malalaman mo ang sagot dyan sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. Okay, with the magical fair messages represent what? With the magical fair messages represent what? And there's a patient please. So, kailangan mo habaan ng pasensya mo. Matuto kang kumalma. And there's a connect with the natures, guys. Patient please and connect to the nature. So, kailangan mo dito ng unwind. Na masyado ka na nai-stress na nade-depress dyan sa paligid mo. Maraming sakit ng ulo, no? And there's a let, let go. Kailangan mo ng pakawalan at bitawan yan. Hindi mo kailangan magsingkin yan sa isip mo, sa situations mo. Matuto tayong bitawan at pakawalan yung nagbibigay stress sa atin. Stop trying so hard to control the situation. Hayaan mo siyang kusang mangyari. Hayaan mo siyang kusang mawala. Diba? Let's see what is the yin and yang oracle card. Pero syempre, kailangan yung kumilos at gumalaw, ha? Hindi naman yung mawawala yung problema mo hanggat hindi mo sinusolusyonan. Pero kailangan matuto tayong, um, kumbaga, let go yung tumatakbo sa isip natin negatibo, you know? And this is something, guys, with an vanity and pride, ego. No? Alisin yung luho, yung bisyo. Ito yung mga bagay na nagbibigay sa akin dito na impormasyon. And this something stability and flow. Dadaloy na at magdadala ng stabilidad sa iyo ang sitwasyon na to.
And there's an attraction that you are being attracted to anyone. No? Malakas ang charisma mo, may charm or swerte kang taglay. What is the synchronicities represent what? And there's a mother na meron dito guys na ina at anak na maaaring related dito. And there's something a prince. Maaaring mas bata ka dito or bata pa yung person mo or maaaring mas bata ka sa person mo. So let's see what is the romance angel for Mystic Love Oracle deck. And there's a trouble, guys, na magkakaroon ka ng maraming trouble. And there's a peace, magkakaroon ka ng kapayapaan, pasabog, at katahimikan. There's a player strategic na kailangan laruin mo tong eksena na to. No? Kung may mga tao sa paligid mo na nilalaro ka, kaya galingan mo. Magpapatalo ka ba? Diba? What is an angel's number? Angel's number represent with a seven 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 for perseverance. So, kailangan mong magtiyaga. There is a need for a change of perspective on whatever has taken over you now. If you want to succeed, you need to keep going down the road. You need um reach from the wisdom within, and then you just know what the right next step is. So, dadaling ka nito, no, kailangan mo magtiyaga, gawin mo yung mga bagay or priorities mo, no, bigyan mo ng kalakasan ng sarili mo, magtatagumpay ka dyan, bigyan mo ng kaliwanagan yung sarili mo. Lahat ng bagay na gagawin mo ay magre-reflect sa'yo. Kaya kailangan maliwanag ang perspective, maliwanag ang pananaw mo, maliwanag ang isipan mo sa lahat ng bagay. So let's see what is the Money Move Oracle deck. Represent with investment. Invest wisely, diba? Sinasabi dito, investment made will have a positive result that will bring prosperity. No, kung gusto mo maging masagana pamumuhay mo, kailangan matuto kang i-control at i-manage ng mga pinaghirapan mo. Diba? What lies beneath with the future? Huwag mong hayaan tuluyang masira as ma- at masayang ang mga pinagpaguran mo. What lies beneath with the future, don't want to hear it. Na may mga naririnig ka na parang ayaw mo nang marinig. No? May mga bagay na naririnig ka na parang ayaw mo nang pakinggan sila. Na or either na wag mo silang pakikinggan sa mga sinasabi nila against sa'yo. And this something keeping you a secret. Na may secret or sikreto mo. No, yung mga plano mo or pangarap mo, don't share anyone na makakasira ng pangarap or plano mo. Clarifying for love situation. For clarifying for love situation, represent with the deeper waters. Step out of your comfort zone. Explore your new depth. No? Kailangan mo na kumawala sa mga bagay na kinakatakutan mo at palawigin mo, no, ang iyong um, kakayanan, no? At uh, pagyabungin mo ang iyong sarili sa pag uh, paano ka uunlad at paano ka lalago bilang isang tao. There's a shadow work. From the shadow work represent what?
From the shadow work represent, guys, with um hidden desires, longing, passion fulfill. Your deepest desires hold to see that your potential. No, kaya mong maging malago, kaya mong lumakas, kaya mong gumanda buhay mo, kaya mong um, maging isa dun sa pangarap mo. No, kailangan mo lang talaga, no, itago muna yung pangarap na yan at tuparin mo ng patago. Ganun yun. Diba, huwag ka nag-share ng information with other people dahil maraming tsisera, pakialamera, inggitera. And there's a clarifying for your life situation. Some of them pa nga guys, na mag-anak mo, diba? Kaibigan mo pa. May mga ganyan, no, hinahadlangan ng iyong pag-unlad. So there's a something guys with um, heart desires. O talaga may desires na sinasabi, no? Talagang sinasabi dito, ano man yung minimithi, hinangad mo, makakamtan mo ito. Sing along to your heart song for it know what you truly want. No, sab- talaga sinasabi dito, sundin mo ano ba talaga yung gusto mo mangyari, ano ba talaga yung sinasabi ng puso mo. No, gawin mo yon. Dadalhin ka nun sa pagtupad ng mga pangarap mo. There's a part of the light represent what? Hindi sila ang kailangan mo sundin. Sundin mo ang iyong sarili. What is a part of the light? And there's a mindfulness. I live fully in the present moment, embracing the beauty of now. I release any attachment of the to the past, worry of for the future. By practicing mindfulness, I find peace, clarity, and joy in each breath I take. No? Kumbaga ngayon, no, tina, tinatanggap mo na kung ang bawat anong nangyayari sa buhay mo ngayon, no, ano man yung bagay na uh, magandang kahihinat nito, kahihinatnan nito, no, pinapakawalan mo na ang naging dulot na nakaraan sa'yo. No, ngayon, inaalis mo na yung uh, pag-aalangan or pag-aalinlangan sa lahat ng bagay na nangyayari. No, mas uh, pinapractice mo na na uh, piliin, no, hanapin ang kapayapaan, hanapin ang kaliwanagan, hanapin yung um, magiging um, magdadala sa'yo, no, sa tagumpay na gusto mong marating sa buhay mo. Doon ka tumutok sa positibo. So guys, let's see. What is the pick a card, yes or no? Alamin na natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, with the pick a card, yes or no, this is it. Let's start with the number one. And of course, there's something you know, deception in the dark, truth hidden. No, lahat ng bagay na nakatago ilalantad dito. No, kailangan mong um, kumbaga pakawalan yung sarili mo mula sa pagkalugmok or sa sa pagkakagapos nito. No, isa sa bagay nito yung kasinungalingan. No, kailangan mong tanggapin yung katotohanan sa lahat na nangyayari.
There is a no, no? Ibig sabihin nito, may mga bagay na hindi mo pa natatanggap. Ayun yung kailangan mong tanggapin. Number two, there is a no. The sunset, it's time to conclude, no? Kailangan na uh, tanggapin na mayroon talagang hangganan at hanggang doon na lang, no? Kailangan mo tanggapin yung kinabukasan na darating sa buhay mo. Huwag mong pagpilitan yung isang bagay na hindi pa para sa'yo. Number three, there is a something a no again. Cut short of field battle fighting for a lost cause. No, may laban talagang nilalaban, pero may mga laban na kailangan mo ng bitawan at pakawalan. So guys, this is um a random gabay for the sign of Scorpio. So Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat at see you in the next video. Bye-bye and babush!